Ipinapadala ng Pilipinas sa West Philippine Sea kung saan ang pinakamalaki sa lahat na barko ng Philippine Coast Guard ay sinadya ring banggain ng China Coast Guard vessel kahapon kahit na wala naman itong ginagawang masama. Pero sa report ng China ay sila pa umano ang binangga ng Philippine Coast Guard vessel. Muli namang iginiit ng Pilipinas na hindi pa rin ito magpapa-escort sa Amerika at mag-isang lalabanan ng panghaharas ng China. Pero ang tanong ng marami, lumaban nga matapos pagtulungang bugbugin ng mga barko ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, abay hindi rin nakaligtas ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard kahapon matapos itong sadyang banggain ng barko ng China. Base sa salaysay at mga inilabas na video ng Philippine Coast Guard, nagsagawa ng dangerous maneuver ang Chinese Coast Guard vessel na 5205 sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua. Tatlong beses umano itong banggain ng China Coast Guard kahit na wala naman itong ginagawang masama. Masama.